Magandang araw, narito na ang ating mga balita sa P I A Newsbreak. Sa ulo ng ating mga balita, bagong road development project sa ilalim ng Support to Barangay Development Program ng ELCAC binuksan sa Casambalangan, Santa Ana, Cagayan. Tatlumpu't dalawang bahay na ipatayo sa pamamagitan ng Bahayanihan Project ng lungsod ng Tuguegarao. At ano-ano nga ba ang mga magagandang puntahan ngayong summer sa Cagayan? Sa atin namang balitang Iloco, D A PhilMech ng T E D iti makinarya nga pang-agrikultura nga gatad iti sixty-five million na pesos kadagiti mannalon ti Cagayan. Sa atin namang balita sa Malacañang, higit na nakararaming Pilipino kontento sa pamamahala ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa atin namang trivia for the day, ang honeybee o pukyutan ay isa sa pinakamasarap at pinakamasustansyang pagkain. Marami rin itong pwedeng paggamitan. Subalit, alam niyo ba kung ano ang mga health benefits nito sa ating katawan? Alamin yan sa ating trivia for the day. Sa detalye ng ating mga balita. Bagong road development project sa ilalim ng Support to Barangay Development Program ng ELCAC binuksan sa Casambalangan, Santa Ana, Cagayan. Narito ang ulat ni Jeanette Pakiran.
Mula sa dating maputik at lubak-lubak na daan ay isang magandang kalsada ang dumating para sa mga residente ng Macapulay Street, Casambalangan sa Santa Ana, Cagayan. Ang proyektong ito ay naisakatuparan sa pamamagitan ng Support to Barangay Development Project ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F ELCAC. Ito ay nagkakahalaga ng three point zero eight million ayon sa isang residente. Hirap umano sila noon dahil sa kalagayan ng daan, lalo na pagtag-ulan. Laking pasasalamat naman ni Mayor Nelson Robinion sa pamahalaan, lalo na sa D I L G at sa mga partner agencies na kasapi ng N T F ELCAC. Maliban dito, isang bagong ambulance din ang naipagkaloob sa nasabing bayan na karagdagang magagamit para sa paghahatid ng serbisyong pangkalusugan. Muling nagpahayag si Mayor Robinion ng kanyang pasasalamat sa ELCAC program ng pamahalaan dahil napabuti nito ang pamumuhay ng mga mamamayan. Geneva Kiran, P I A Newsbreak.
Selebrasyon naman ng thirty-fourth uh, Civil Registration Month sa lalawigan ng Quirino sinimulan na ng Philippine Statistics Authority. Narito ang ulat ni Kel Morian Abenoja.
Nito lamang ikalawa ng Pebrero, binuksan ng Philippine Statistics Authority o P S A Quirino ang selebrasyon ng thirty-fourth Civil Registration Month ngayong taon na may temang Civil Registration and Vital Statistics, the Future of Seamless Services sa pamamagitan ng isang motorcade at information dissemination. Sa unang parte ng aktibidad, inikot ng P S A Quirino kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno at Municipal Civil Register Offices ang mga bayan ng Cabarroguis, Aglipay at Diffun sa pamamagitan ng motorcade na siyang pinangunahan ng Quirino Police Provincial Office. Bago naman magsimula ang opening program para sa ikalawang parte ng programa, una nang isinagawa ang ribbon cutting para naman sa mini exhibit kung saan makikita ang iba't ibang datos ng probinsya patungkol sa civil registration at vital statistics. Sa isinagawang information dissemination ng P S A, binigyang importansya ni Chief Statistical Specialist Engineer Cherry Grace Agustin ang paggunita sa nasabing selebrasyon upang maipaalala sa lahat ng Pilipino ang kanilang mga tungkulin at responsibilidad sa pagpaparehistro ng mga mahahalagang pangyayari sa buhay ng isang individual tulad ng kapanganakan, pag-aasawa, pagkamatay at iba pa. Bukod pa rito, nagbahagi rin ng updates ang P S A Quirino patungkol sa vital statistics data ng probinsya at civil registry system sa pamamagitan ni Registration Officer Lace Cristel Laja. Bilang pagtatapos, pinasalamatan ni Karen Fernandez, Supervising Statistical Specialist ng P S A Quirino, ang mga lumahok sa kick-off ceremony ng thirty-fourth Civil Registration Month kasabay ng kanyang paghiling sa patuloy na suporta ng mga ito sa mga susunod na gawain ng P S A, lalong-lalo na sa isasagawang twenty twenty-four C B M S at Mid-Decade Census of Population sa probinsya. Mula sa lalawigan ng Quirino, Kelmorian Abenoja nag-uulat para sa P I A Newsbreak.
Lalawigan ng Cagayan at dalawampu't tatlong bayan nito pumasa sa twenty twenty-three Good Financial Housekeeping ng D I L G. Narito na, narito naman ang ulat ni Mark Jeron Tumabaw.
Pumasa sa twenty twenty-three Good Financial Housekeeping ng Department of the Interior and Local Government o D I L G ang probinsya ng Cagayan at dalawampu't tatlong munisipalidad nito kabilang na ang lungsod ng Tuguegarao. Ang Good Financial Housekeeping ay iginagawad ng tanggapan ng D I L G upang kilalanin ang mga lokal na pamahalaan sa bansa na maayos na nagpapatupad ng financial transparency o maayos na pamamahala ng pananalapi ng bayan. Dumaan sa mga kinakailangang requisitos ang mga lokal na pamahalaan katulad na lamang ng pagtugon o compliance accounting and auditing rules and regulations at maging ang full disclosure policy of local budget and finances, bids and public offering.
Kabilang sa mga munisipalidad na nakapasa ay ang Abulug, Allacapan, Aparri, Baggao, Ballesteros, Buguey, Calayan, Camalaniugan, Enrile, Iguig, Gattaran, Gonzaga, Lal-lo, Lasam, Peñablanca, Piat, Rizal, Solana, Santa Ana, Santa Teresita, Santa Praxedes, Santo Niño at ang bayan ng Tuao. Samantala, pumasa rin sa twenty twenty-three Good Financial Housekeeping ang apat pang lalawigan sa Lambak Cagayan na kinabibilangan ng Isabela, Batanes, Nueva Vizcaya at Quirino. Mula dito sa Tuguegarao City, Cagayan, Mark Jern C. Tumabaw para sa P I A Newsbreak.
Tatlumpu't dalawang bahay na ipatayo sa pamamagitan ng Bahayanihan Program ng Lungsod ng Tuguegarao. Narito ang ulat ni Mary Joy Javier.
Patuloy ang ginagawang construction ng mga house units na ipagkakaloob sa mga residente sa iba't ibang barangay sa Tuguegarao sa tulong ng Bahayanihan Project ng lungsod sa pangunguna ni Honorable Myla Rosario S. Ting-Que, alkalde ng Tuguegarao City. Ang Bahayanihan Project ay nagsimula noong Setyembre noong nakaraang taon sa pangunguna ng alkalde, katuwang ang Filipino-Chinese Chamber of Commerce Tuguegarao Incorporated, Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Sa paunang batch nito, labing isa ang naipagkakaloob na sa labing isang residente mula sa barangay ng Linao West na Mabalan Sur, Larion Alto, Kapatan, Libag Sur, Buntun, Carig Sur, Cataggaman, Linao Norte at Cataggaman Viejo. Sa kabilang banda, higit dalawampu pa ang inaasahang maipapatayong bahay para sa second batch nito. At sa datos ng lungsod, nasa anim na unit na ang matagumpay na nai-turnover sa mga benepisyaryo, samantalang ang iba ay kasalukuyan palang naipapatayo. Suma total, nasa thirty-two house units na ang naipapatayong bahay gamit ang twenty twenty-three budget ng lungsod, maliban sa tatlong bahay na donasyon ng Philippine-Chinese Chamber of Commerce Tuguegarao Incorporated. Ayon sa alkalde, ang mga beneficiaries dito ay pawang residenteng mga may-ari ng lupa, ngunit walang kakayahan upang makapagpatayo ng bahay. Kaya sa nasabing proyekto, layunin nito na matulungan ang mga pamilya na magkaroon ng ligtas at matibay na bahay. Dagdag pa ni Ting-Que na malaking tulong ito para sa mga benepisyaryo, lalo na kapag nagkaroon ng bagyo at pagbaha sa kanilang lugar. Samantala, para sa twenty twenty-four budget ng lungsod, inaasahang madaragdagan ang units na maipapatayo para sa mga residente. Nangako rin ng alkalde na lahat ng barangay sa Tuguegarao ay maaabot ng Bahayanihan Project. Mary Joy Javier nag-uulat para sa P I A Newsbreak.
Sa Isabela naman, limang daang residente sa lungsod ng Cauayan nabigyan ng tulong sa pamamagitan ng Una Ka dito sa City Hall on Wheels program. Ulat ni Nino Donato.
Muling umarangkada kamakailan ang programang Cauayan City Una Ka Dito City Hall on Wheels ng pamahalaang lungsod ng Cauayan kung saan muling nakapaghatid ng serbisyo sa limang daan ng mga mamamayan sa lungsod.
Ang Cauayan City Una Ka Dito City Hall on Wheels ay may layuning malapit at maihatid ang mga programa, serbisyo at proyekto ng lungsod sa iba't ibang barangay. Una rito ay pinangunahan ni Cauayan City Mayor Cesar Dy. Junior kasama ang ilan pang opisyal ang padyak para sa kalusugan, kung saan sila ay nagbisikleta papunta ng Barangay Rizal Community Center, ang lugar kung saan ginanap at dinaos ang Una Ka Dito City Hall on Wheels program. Umabot nga sa limang daan na residente mula sa Barangay Rizal, Labina, Buena Suerte, Culalabat at Santa Luciana ang nagtungo sa Barangay Rizal Community Center, Cauayan City para sa libreng pagpapagamot at libreng padentista, legal services, City I D at scholarship services, libreng gupit at marami pang iba. Namahagi din si Cauayan City Mayor Cesar Dy. Junior ng wheelchair at mga seedlings sa mga residente na kanilang itatanim sa kanilang bakuran. Samantala, sinabi ni Mayor Dy na magpapatuloy ang nasabing programa sa iba pang lugar sa lungsod kung saan naka-schedule ang susunod na pupuntahan ang Barangay Maligaya at iba pang barangay sa lungsod. Mula dito sa lalawigan ng Isabela, Nino Donato para sa P I A Newsbreak.
Sa lalawigan naman ng Nueva Vizcaya, mga kasambahay ng Dupax del Norte tumanggap ng tulong mula sa lokal na pamahalaan. Narito naman ang ulat ni Ben Moses Ebreo.
Bilang pagkilala sa batas para sa mga kasambahay o domestic workers, nagsagawa ng isang Kasambahay Day ang local government unit ng Dupax del Norte, kabilang ang pagbibigay ng tulong pinansyal sa mga miyembro ng nasabing sektor. Nasa two hundred fifty-four na kasambahay sa bayan ang nabigyan ng one thousand pesos mula sa L G U dahil na rin sa local na inaprobahang Kasambahay Ordinance ng L G U. Pinangunahan ni Mayor Timothy Cayton at Vice Mayor Victorino Prado kasama ang mga Sangguniang Bayan members ang pagbibigay ng ayuda sa mga kasambahay na ginanap sa Municipal Gymnasium. Ayon kay Councilor Attorney Paulo Cayton na siyang may akda ng local Kasambahay Ordinance, layunin nitong maiangat ang kalidad ng pamumuhay ng mga kasambahay sa bayan bilang isang haligi ng mapayapang lipunan. Dagdag pa nito na ang mga kasambahay ang nangangalaga sa mga miyembro at tahanan ng mga pamilya kung kaya't nararapat lamang na bigyan sila ng kaukulang benepisyo at pagkilala sa kanilang mga karapatan. Ayon pa kay Cayton, magtatalaga din sila ng kasambahay desk sa munisipyo upang tumanggap ng hinaing ng mga kasambahay kabilang ang kaukulang aksyon hinggil dito. Dagdag pa nito na kasama din sa Kasambahay Ordinance ang malawakang kampanya upang maipaalam sa mga domestic workers sa bayan ang kanilang mga benepisyo at karapatan upang mapangalagaan ang kanilang kabuhayan. Mula sa Nueva Vizcaya, Ben Moses Ebreo para sa P I A Newsbreak.
Dole namahagi ng higit tatlong milyong piso na ma- o sa mga benepisaryo ng Tupad at SPES sa Calayan Island. Narito ang ulat ni Wendy Ragasa.
Nagsagawa ng payout ang Department of Labor and Employment ng higit tatlong milyong piso sa mga benepisaryo ng tulong panghanap buhay para sa disadvantaged o tupad workers sa Calayan Island. Nasa six hundred seventy-seven tupad beneficiaries mula sa nasabing bayan ang nakatanggap ng kanilang sahod matapos magtrabaho ng sampung araw sa kanilang komunidad. Naghatid din ng tulong pinansyal ang DOLE Region two sa dalawampung mga benepisaryo ng Special Program for the Employment of Students o S P E S sa Calayan Mainland, Dalupiri Island at Camiguin Island. Ayon kay Regional Director Jesus Elpidio Atal Junior, ang departamento ay nakatuon sa paghahatid ng mga serbisyo sa mga nangangailangan kahit nasa pinakamalayo na bahagi ng rehiyon. Ayon naman kay DOLE Cagayan Field Office Head Laura B. Diciano, personal nilang iaabot ang tulong ng gobyerno sa mga benepisaryo dahil walang pinipiling lugar ang paghahatid serbisyo ng DOLE. Nagpasalamat naman si Jimmy Pedro, isang benepisaryo ng TUPAD, sa kagawaran para sa pag-aabot ng mga serbisyo nito sa kanilang bayan. Wendy Ragasa nag-uulat para sa P I A Newsbreak.
Kadiwa ng Pangulo Initiative, matagumpay na inilunsad sa Cagayan. Narito naman ang ulat ni Crisel Vega.
Matagumpay na nailunsad ng pamahalaang panlalawigan ng Cagayan sa pakikipagtulungan ng mga lokal na magsasaka at M S M E ang katuwang sa diwa at gawa para sa masaganang ani at mataas na kita o Kadiwa ng Pangulo Program. Ayon kay Assistant Regional Director Winston Arsingo ng Department of Trade and Industry Region two, nagpakita ng suporta sa pagtataguyod ng programang pang-agrikultura at sa pagpapatatag sa mga komunidad. Anya, ang inisyatiba ng Kadiwa ng Pangulo o K N P ay naglalayong makakuha ng mga supply ng pagkain, mag-alok sa mga mamimili ng akses sa abot kaya at masustansyang mga produkto, magbigay ng lugar sa mga lokal na magsasaka na ibenta ang kanilang mga produkto.
Matatagpuan ang mga Kadiwa outlet sa tatlong lokasyon, sa Cagayan Provincial Capitol Grounds at sa Tuguegarao City Hall Grounds at Community Fish Landing Center sa Sentro fifteen, Aparri, Cagayan. Crisel Vega, nag-uulat para sa P I A Newsbreak.
At ano-ano nga ba ang mga magagandang puntahan ngayong summer sa Cagayan? Nagbabalik si Mark Jeron Tumabaw.
Dumaan ang init ng panahon mga kailian at dapat ngayon pa lang, planado na ang mga lugar na pupuntahan dito sa Cagayan. At kung mga talon o waterfalls ang hanap mo, marami yan sa Cagayan. Sa bayan ng Peña Blanca, nandiyan ang malamig na tubig ng Gabur-Gabur Falls sa barangay ng Ilatan na sa halagang pitungpung piso ay masusulit mo na ang endless fun Cagayan moment mo sa Peña Blanca. Nandyan din ang nakakamanghang taas ng talon ng Lapi Falls sa Barangay Lapi na mula sa Barangay Hall ay hindi lalampas sa tatlumpung minuto ang lakaran. Sa bayan naman ng Gonzaga ay nandyan din ang sikat na Kawa Falls sa Barangay Santa Clara. Perfect ito mga kailyan na puntahan pagkatapos ng nakakapagod na akyatan sa summit at dalawang craters ng Mount Kawa.
So guys, no, after ng Crater one, Crater two ng Mount Kawa, napakaganda talaga na i-end mo yung journey mo dito sa pagbisita mo sa Mount Kawa sa napakagandang falls. So, ito talaga yung refreshing. Upo ka lang, di ba? So go! Let's go!
Hindi rin magpapahuli ang bayan ng Lazam kung waterfalls ang usapan. Sa barangay Sicalao pa lamang, higit labing lima na ang pwedeng puntahan. Dalawa sa sikat dito ay ang Nangaribuan Falls at Bagi Falls na tunay namang nakakawala ng pagod pagkatapos ng ilang oras na lakaran. O ano mga kailyan, takam na takam ka na ba sa tubig talon? Ngayon dama ng init ng panahon, huwag kalimutang isama sa inyong bucket list ang mga naggagandahang talon ng Cagayan dahil sa Cagayan, tunay kang ma-falls in love. Mula dito sa Tuguegarao City, Cagayan, Marjorie C. Tumabao para sa P I A Newsbreak.
Sa ating balitang Iloco, D A PhilMech nangted iti makinarya nga pang-agrikultura nga aggatad iti sixty-five million na pesos kadagiti mannalon ti Cagayan. Damag agapu ken ni Arsenia Likigan.
Nangted ti D A Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization kadagiti makinarya nga mausar iti panagtalon nga aggatad nga innem nga pulo ket lima milyon piso kadagiti upat pulo nga kooperatiba ken asosasyon iti mannalon iti probinsya ti Cagayan.
Napasamak ito'y D J D A Southern Cagayan Research Center, Minanga Norte, Iguig, Cagayan. Indauluan ni Regional Executive Director Rosemary Aquino ken D A PhilMech R and D Director Nelson Santiago iti pinagited iti talo nga pulo ken maysa nga unit nga makina ken dagiti mannalon ti probinsya. Nagparagawag iti ragsak ni Mayor Ferdinand Trinidad ken Vice Mayor Judita Trinidad iti ili ti Iguig ti departamento para dagiti tulong ken dagiti mannalon iti lugardan. Ket kasta met kadagiti benepisaryo nga naggapu iti nadumaduma nga ili. Segun kini Regional Director Aquino, kangrunaan na prioridad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior nga maragpatto ti pagilian ti panagbalbaliw ti ekonomiya, nangruna ti mangipaay ti pagbiag, seguridad ti makan, ken panagaramid ti pang-agrikultura, babaen ti makabaro nga mekanisasyon iti panagtalon.
Ti panggep na aytoy nga aktibidad ket pangatwen na ti level ti mekanisasyon, agtultuloy ti panagmonitor ken maikkan ti panagsanay ti kusto a panagusar ken pannakamantener ti makina ken tapno maibaba ti pannakakissa iti produksyon dagiti mannalon. Arsenia Likigan, agpadpadamag para ti P I A Newsbreak.
Dako naman tayo sa ating balitang Malacañang. Higit na nakararaming Pilipino kontento sa pamamahala ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ito ay base sa pinakahuling survey ng Octa Research Survey. Sa sinurvey ng mga mamamayan noong December ten hanggang fourteen ng nakaraang taon, fifty-nine percent ang nagsabing kontento sila sa pamamahala ni Pangulong Marcos, mas mataas kaysa sa fifty-six percent noong buwan ng Oktubre. Naitala ang pinakamataas na satisfaction rating na seventy-one percent Mula sa National Capital Region at sa Visayas. Samantalang pinakamababa naman ang naitala sa Balance Luzon na mayroon lamang fifty-three percent. Sa one thousand two hundred na mga respondents, ang mga may edad seventy-five pataas ang nagbigay ng pinakamataas na satisfaction rating sa Pangulo na nasa seventy-six percent. Samantalang ang nagbigay naman ng may pinakamababang satisfaction rating ay ang mga edad eighteen hanggang twenty-four. At sa ating trivia for the day, ang honeybee o ang pukyutan ay isa sa pinakamasarap at pinakamasustansyang pagkain. Marami rin itong pwedeng paggamitan. Subalit, alam nyo ba kung ano ang mga health benefits nito sa ating katawan? Alamin yan sa trivia ni Kimberly Villanueva.
Alam niyo ba na ang honey ay maraming health benefits sa ating katawan?
Ang honey o pukyutan ay isang matamis na likido na mula sa mga bubuyog. Ito ay mayaman sa mga bitamina, mineral, enzymes, amino acids at antioxidants na nakakatulong sa kalusugan ng tao. Ang honey ay nagpapagaling ng sugat at impeksyon. Ang honey ay may natural na antibacterial at antifungal properties na nakakatanggal ng mga mikrobyo na maaring magdulot ng impeksyon sa mga sugat. Bukod dito, ang honey ay may anti-inflammatory at pain-relieving action na nakakabawas ng pamamaga at kirot sa mga apektadong bahagi. Ang honey ay nagtataglay din ng bee pollen na may vitamin C at iba pang mga sustansya na nakakatulong sa paggaling ng balat. Ngunit dapat tandaan na ang honey ay gagamitin para sa pagpapagaling ng sugat ay dapat malinis at walang halo.
Kimberly Villanueva nag-uulat para sa P I A Newsbreak.
At yan ang kabuuan ng ating mga balita sa araw na ito sa ngalan ng ating uh, Regional Head, Angeli Lubo Mercado, at sa ating Director General, Jose A. Torres Junior Kasama natin uh, sa technical side, sinakasamang Jessica Pabalinas Telan, Mary Joy Javier at Gaylord Tudao. Ito ang inyong lingkod, Oliver Tamayo Bakay. Maraming salamat. Magandang araw sa inyong lahat. Ito ang P I A Newsbreak.